So yan, magandang araw mga Aklanon. So andito tayo ngayon sa Imperial Appliance Plaza. So check natin yung 0.5 na air conditioning. So paalala ko lang lahat, sa lahat ng bibili ng 0.5 na air conditioning tulad ni Condura, Carrier at Kelvinator at kung ano pang brand, walang water drain sa likod yung 0.5. So ang 0.5, 10 square meter lang yung capacity. So mga 3x3 lang na kwarto. So single room lang dapat. Tapos kaya dapat yung aircon nakaangat ng 1 inch para yung tubig diretso sa likod, then dun lang mag-ikot-ikot yan, mag-evaporate, tapos magdagdag ng lamig. So wag na wag niyong bubutasan sa likuran kasi mawawala yung warranty niyan. Kasi yung warranty niyan, 5 years yung motor, parts and service, 1 year. At si carrier, meron siyang twice na cleaning within a year. So every 5 months, pwedeng forward sa photocopy ng resibo para sa at ibalik dun sa ano sa binilihan nyo. Tapos yung Condura, once lang yung free cleaning niyan. So sa lahat ng bibili ng Carrier at Condura, sayang yung free cleaning. So dapat ma-avail nyo. So ngayon, bakit maingay yung ano, yung aircon kapag ginagamit? So minsan, mostly pala yung ano, yung dahilan niyan, mali yung pagkalagay or pag-install ng unit. So kapag maingay, hindi balance. So possible tumawag kayo ulit ng ano, ng panday nyo or nag-install nun, tapos i-reinstall nyo ulit. And then kapag maingay pa rin, so mas maganda na pumunta kayo dun sa ano, sa binilihan nyo ng aircon para ipa-check kasi 7 days ano yan, replacement in case of factory defect. Pero mostly kapag maingay yung unit, yung dahilan yan, mali yung pag-install. Ayun. So maliwanag. Bye-bye for now.